Hanggang ngayon ay patuloy pa ring inaalala ng kanyang mga tagahanga ang pumanaw na aktor na si Rico Yan. Si Rico ay kilala rin sa tawag na Mister Dimples. Ngayong taon, kung hindi namatay ang aktor, ay nasa singkwenta anyos na sana ito. Subalit noong Marso twenty-nine, two thousand two, kung kailan kaka-celebrate pa lamang nito ng kanyang ikadalawamput pitong kaarawan, ay namatay ito sa isang kwarto habang nasa bakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Ang tunay na pangalan ni Rico Yan ay Ricardo Carlos Castro Yan. Siya ay pinanganak noong March fourteen, nineteen seventy-five sa The Medical City sa Pasig City. Si Rico ay mula sa pamilya ng mga negosyante at sundalo. Ang kanyang lolo na si Manuel Yan ay dating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Naging ambassador din ng Pilipinas ang kanyang lolo sa Thailand, Indonesia at United Kingdom. Ang kanyang mga magulang ay sina Roberto Yan Senior at Teresita Castro Yan. Mayroon siyang tatlong kapatid, sina Geraldine, Tina at Bobby Yan. Si Bobby ay sumubok ding mag-artista at naging T V host ng ilang programa noon sa telebisyon. Si Rico Yan ay nakapagtapos ng kanyang elementarya sa Xavier School noong nineteen eighty-eight. Sa De La Salle Santiago Zobel School sa Ayala, Alabang naman siya nag-graduate ng high school noong nineteen ninety-two. Nasa huling taon noon si Rico sa De La Salle University sa Maynila bilang marketing management student nang aksidente siyang madiskubre ng isang talent scout. Naging household name ang pangalan ni Rico Yan dahil sa sikat na sikat niyang astringent commercial noon na may tagline na sikreto ng mga gwapo. Maswerte namang kasama sa screening committee ng kanyang first T V commercial ang Noy Star Builder at A B S C B N Talent Center Big Boss na si Johnny Mister M. Manahan noong November nineteen ninety-five. Kabilang si Rico sa inilunsad ng Star Circle Batch one ng A B S C B N Talent Center, ang dating talent management arm ng A B S C B N na ngayon ay kilala bilang Star Magic. Taong nineteen ninety-six, nakatambal ni Rico Yan si Judy Ann Santos sa youth-oriented series na Gimmick. Ilan sa mga pinagbidahan niyang primetime series katambal ang kanyang real and real-life sweetheart na si Claudine Barretto ay ang Mula sa Puso mula nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-nine at Saan Ka Man Naroon mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand. Bumida rin ang matinee idol sa mga pelikulang Dahil Mahal na Mahal Kita noong nineteen ninety-eight, Kay Tagal Kang Hinintay noong nineteen ninety-eight, Mula sa Puso The Movie noong nineteen ninety-nine, Gimmick The Reunion noong nineteen ninety-nine at Got to Believe noong two thousand two. Taong nineteen ninety-eight, noong opisyal na naghiwalay sina Claudine at ang boyfriend niyang si Mark Anthony Fernandez. Ang sumunod na naging karelasyon ni Claudine ay si Rico. Nagkamabutihan ang dalawa sa set ng Dahil Mahal na Mahal Kita noong nineteen ninety-eight. Bagamat nagkatambal na sila dati sa mga pelikulang Radio Romance at Madrasta noong nineteen ninety-six at Flames the Movie noong nineteen ninety-seven, ito ang unang pagkakataon na pareho silang single at available.
Matagal nang hiwalay si Claudine kay Mark at si Rico naman ay kakakalas lang sa longtime non-showbiz girlfriend nito. Agad daw nahulog noon ang loob ni Rico kay Claudine dahil ayon na rin sa mga nakakakita sa kanya sa industriya ay likas na malambing ang aktres. March four, nineteen ninety-eight, noong opisyal na naging magkasintahan ng dalawa, itinuring silang ideal couple ng publiko. Bagamat may agam-agam na noon ang ilang industry insiders dahil sa mga samot-saring intrigang kumakapit sa kanila. Inakala ng kanilang mga tagahanga sila na ang magkakatuluyan. Inilarawan pa ni Claudine si Rico na balang araw ay magiging isa itong perfect husband at perfect father. Kaya't ikinagulat ng lahat nang pumutok ang balitang naghiwalay sila noong March four, two thousand two, mismong araw ng fourth anniversary nila bilang magkasintahan. Hindi inakala ng marami na may pinagdadaanan ng dalawa dahil sweet na sweet pa sila sa telebisyon habang nagpo-promote ng pelikulang Got to Believe. Ilang linggo lang ang nakakaraan. Ang hindi alam ng marami, matagal nang nagkakaproblema sina Rico at Claudine. Di umano, may matitinding pinag-aaway ng dalawa ngunit kailangan nila itong itago sa publiko. Dahil na rin nasa sinihan pa ang kanilang mga pelikula. Ilang linggo matapos ang kontrobersyal nilang away at hiwalayan, pumanaw si Rico noong March twenty-nine, two thousand two habang nagbabakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay cardiac arrest due to acute hemorrhagic pancreatitis o bangungot. Mabilis na kumalat noon ang balita tungkol sa kanyang kamatayan dahil uso na noon ang text messaging. Inilipad ang bangkay ni Rico sa isang military plane mula sa Puerto Princesa patungong Maynila. Naging national issue ang biglaang pagpanaw ni Rico dahil sa kanyang kasikatan noon. Palabas pa rin noon sa mga sinihan ang Got to Believe, ang blockbuster movie ni Rico at ng ex-girlfriend niyang si Claudine na nagbukas sa mga sinihan noong twenty-two ng Pebrero two thousand two. Dahil sa untimely demise ni Rico, extended sa mga sinihan ang pelikula nila ng kanyang ex-girlfriend. Ibinurol ang mga labi ni Rico sa La Salle Green Hills. Nadamay pa nga noon sa issue ang sexy star at Star Talk host na si Rosanna Roces dahil sa kanyang pahayag sa live telecast ng show na drug-related at hindi binangungot ang ikinamatay ng aktor. Dahil sa kanyang espekulasyon, binatikos ng husto si Rosanna kaya pansamantala siyang pinagpahinga sa Star Talk ng G M A Management. May mga nagsasabi na ang ikinamatay umano ng aktor ay dahil sa pagkaka-overdose nito sa isang klase ng gamot na madalas iniinom ng mga artista na nais magpahinga o di kaya nais sumaya. Pero pinabulaanan nito ng pamilya ni Rico Yan maging ang mga doktor na sumuri sa katawan ng aktor. Naging usap-usapan din noon na ang kinamatay ni Rico Yan ay bangungot. Kahit isang beses man lang, maaaring may narinig ka nang nagsabing binangungot ako kagabi. Siyempre, Agad na maiintindihan na sila ay nagkaroon ng isang nakakatakot na panaginip noong gabing iyon. Gayunpaman, kailangan nating linawin na ang masamang panaginip ay iba sa bangungot. Nagigising ang mga tao mula sa mga masamang panaginip. Sa katunayan, sila ay kadalasang nagigising dahil dito. Ang bangungot ay isang phenomenon kung saan ang isang tao ay misteryosong namamatay sa kanilang pagtulog. Ayon sa mga ulat, ang bangungot ay nagiging sanhi ng pagbangon at pag-ungol ng pasyente habang natutulog. Nakuha nito ang pangalan sa pagbangon o bangon at pagdaing o ungol dahil sa kakulangan ng siyentipikong pag-aaral. Tinutukoy ng mga doktor at dalubagham ang bangungot bilang Sudden and Unexplained Death in Sleep o S U D S o Sudden Nocturnal Death Syndrome o S U N D S. Ayon sa lumabas na balita noon, bangungot umano ang sanhi ng pagkamatay ng aktor. Subalit ayon sa mga eksperto, ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay ay acute hemorrhagic pancreatitis. Ito ay isang sakit na kung saan nasisira ang lapay ng isang tao. Madalas na ipinagpapalagay ito ng tao na bangungot kahit pa magpasa hanggang ngayon ay hindi pa din malinaw kung ano ba ang bangungot. Ang nagiging trabaho ng pancreas ng isang tao ay ang gumawa ng insulin at naglalabas ng mga enzymes para kapag tayo ay kumain, tinutunaw nito ang ating pagkain. Ang problema sa acute pancreatitis, ang enzymes ay hindi lumalabas at ang sarili nito ang kanyang tinutunaw. Maraming mga dahilan ng pagkakaroon ng acute hemorrhagic pancreatitis, subalit dalawa lamang ang tinitingnang pinakadahilan ng sakit na ito. Una ay ang gallbladder stone. Maaaring may bato ka sa gallbladder at napunta ito sa bile duct at nabara, pati ang pancreatic duct nabarahan din. Pangalawang dahilan at ang pinaka-common sa maraming mga tao ay ang nasobrahan ng alak. Maaaring kahit walang laman ng tiyan ng isang tao ay grabe pa din itong uminom ng alak. Karaniwang sintomas ng sakit na ito ay ang pananakit ng tiyan. Sobrang sakit ang mararamdaman sa sikmura na tumutugon hanggang sa likurang bahagi ng katawan. Maaari ding makaranas ng pagsusuka, pagdumi o nilalagnat. Sa sobrang lala ng sakit na ito, ang iba kahit natutulog maaaring mamatay. Sa sakit din na ito ay madalas nagkakaroon ng bleeding o pagdurugo. Nasa high risk din sa pagkakaroon ng sakit na ito ang mga taong mahihilig magsigarilyo, may diabetes at katabaan. Ilan sa maaaring maging komplikasyon dahil sa sakit na ito ay ang kidney failure, hirap sa paghinga, infection at maaaring mauwi sa pancreatic cancer kung hindi maagapan. Ang dapat na gawin ng isang taong mayroon ng ganitong sakit ay ipahinga ang kanyang tiyan sa loob ng tatlong araw. Walang kahit anong pagkain ang papasok sa bibig ng tao. Dito na papasok ang pagsuswero sa isang tao para mabuhay ng walang kinakain. Kailangan na din itong mag-take ng mga pain reliever para talaga makapagpahinga. Sa oras na makapagpahinga na ang pancreas na mula dalawa hanggang tatlong araw, unti-unti ay maaari nang kumain ng may sakit nito.